Guys, magandang araw. Ah, nandito kami ngayon sa junk shop. Ayan ang ginagawa na sa papel, guys. Uh, yan ang kinakarga namin, guys. Pinakuha nila yan, tinatalian. Uh, ayan mo guys. Marami yan, nakatali na iba, bandol-bandol na. Yan ang dinadala namin sa Pampanga. Ayan. Iba-iba klase guys, yung kuwan, karton, may mga papel na maputi. Ayan guys, so yan. Ganyan na guys, kaya tinatalian yan eh. Yan pa yung kakarga namin. Ayan, ito, iniipon na nila. Tinutunaw yan guys eh. Ginagawa ulit ng papel, karton. Ayan guys. Oh. Umuulan dito guys eh, hindi masyado ma... Makina na guys, nagtatali niyan. Yan, yan ganyan nila para mapitpit na maigi. Matalian. Marami yan guys. Oh, iniipon nila. Yan ang laging kinakarga namin guys. Oh. Ah, dadalhin niya sa tunawan. Yan na guys ang tinatalian.